Napakalaki ng bahay na ito. Taas pa lang, apat na kwarto na. Grabe ang luwang ng kwarto eh, oh. Oh, ang ingay, may umaakyat ah. Ay, pusa, umaakyat. Sinusundan ako dito ah. Mukhang malambing ang pusa na ito. Ming! Parang hindi ako pinapansin ah. Parang may naamoy na pagkain. Ming! Lapit-lapit yun, hindi ako pinapansin ah. Hindi kaya may naiiba, may nakikitang ibang nilalang to. Medyo nakakatakot yung ganitong pusa ah. Ibang pusa, malambing. Pag tinawag ko, lapit agad. Parang may naaamoy siyang iba. Uh. Ayan na, ayaw na, ayaw na lumapit sa akin. Ayan, lalapit na. Ming! Ayaw talaga akong pansinin ng pusa na ito. Parang gusto ko nang bumaba ah. Ayaw ko nang tingnan mga kwarto. Ayun, C R. Ayan. Parang mangangagat si Muning ah. Para siya mangangagat eh. Takot dito, kinikilabutan ako. Parang may ibang tao. May nilalang.